Matagumpay na buhay. God is with us.
Kasi, sa tuwing marinig nila nananalangin ako, ang boses ng pag-iyak ang narinig nila. Dahil sa sobrang pag-ano ko sa Panginoon, lahat sinasabi ko sa Kanya. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon mula nung ma, ma, mula nang tinanggap ko ang Diyos sa aking puso, talagang sa aking buhay, talagang napakalaking, napakalaking pagbabago sa buhay ko na dati ako ang taong, pag may tao na darating, nagtatago ako, hindi ako marunong humarap sa mga tao, mahiyain ako. Pero sa biyaya ng Diyos, dahil mula nang tinanggap ko ang Panginoon sa buhay ko, hindi ko na lang matandaan, iniisip ko nga, Lord, kailan kita tinanggap na sa puso ko? Hindi ko na matandaan dahil mula nga magka, ano ako, ang number one na ayaw ko mang angkinin na masyado na ako makakalimutin. Eh, ang dami ko nang nakalimutan. Mga birthday ng mga anak ko, hindi ko na matandaan. Pero salamat naman sa biyaya ng Diyos. Kahit ganito ang makakalimutin ako, nakakapagbiyahe pa naman ako sa eroplano sa tulong at gabay ng Panginoon. Kung paano akong inalis dito ng ligtas, makakarating ng ligtas. At ganun din. Uh, ngayon pa man, sa babanggitin ko na po sa inyo, no, siguro pagkatapos ng birthday ko, kung hindi Germany ang biyahe ko, Australia. Kaya kung saan sa dalaw, sabi ko, Lord, kung ano ang kalooban mo. Kasi sa Australia, mag-aaral na si Jana. Eh wala kaming kapitbahay doon. Ang kapitbahay namin, puro baka. Kasi nag, ano sa baka yung daddy niya. Minsan tatlong, tatlong kilometro ang layo sa, ano, ang, wala kaming kapitbahay. Kaya hindi ko alam, sabi ko, Lord, kung anong kalooban mo sa buhay ko, yun ang mangyari. Kaya lang si Charo, sabi niya, gusto ko rin naman na mabigyan ka ng ano, Nay. Eh, hindi ko pa alam kung ano. Hanggang ngayon, may minimemorya akong salita ng German. Kahit isa walang pumasok pa sa utak ko <laughs> dahil ang hirap bigkasin ng salita ng German. Sabi ko, naku, paano kaya ito, anak? Eh, malapit na yung ano ko, binigyan niya lang ako ng ano, hanggang sa mag-birthday ako. Doon ako susunduin. Kaya, uh, masa- sabi ko nga, hindi ko naman masasabing masalimuot ang buhay ko. Dahil, kaya ako nasasabi dahil hindi ako nakaka, yung number one na ano ko, yung pag-church dito, kasi pag ganun-ganun yung ano ko. Pero alam ng Diyos na pag nandun ako, nag-i-intercede talaga ako sa gawain dito. Kaya yun lang ang mayaano ko sa Panginoon na Napapanindigan ko yung pag-intercessor ko kahit saan man ako dalhin. Kaya salamat sa buhay na, ng tatay ko sa pananampalataya dahil nagtiwala siya sa akin kahit ganito lang ako na uh, ayaw ko nang sabihin yung laging lumalabas sa bibig ko. <laughs> Kaya salamat sa, sa inyo mga kapatid ko na patuloy na, basta ang sabi ko lang, magpatuloy tayong lahat dahil napakasarap nung naglilingkod sa Panginoon. Eh ako siguro ito na talagang katawagan sa akin. Maglingkod ako sa mga anak ko habang kailangan nila ako. Hindi ko matanggihan. Kaya minsan sasabihin, Nay, may flight ka sa ganitong araw. Ha? Hindi ko alam. Sila lang ang lumalakad kasi <laughs> hindi, hindi nila sinasabi sa akin. Alam nila. Paano yung pag-church ko? Yun agad ang pambungad ko sa kanila. Eh wala tayong, wala akong magawa. Kaya salamat sa Panginoon dahil mula noon hanggang ngayon, kinikilala kong ano talaga, ang tahanan na ito, sa uh, tatay ko sa pananampalataya ay si Doc Dan. Hanggang sa kung saan man kami makarating, kung saan saan man na nakaya ko nung araw na magpunta sa iba-ibang lugar na kasama si Doc Dan, ay sumasama ako. Kaya salamat, ngayon na lang hindi nakakasama <laughs> dahil ang sinasamahan ko naman ay yung mga anak ko na nangangailangan din ng tulong ko. Kaya salamat sa Panginoon. Kaya ibinabalik ko sa Kanya ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila sa ating Panginoon Jesus.
Matagumpay na buhay. God is with us because He is our Emmanuel. Always remember, at Suya. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.